Tapos eleksyon, operation sinso para load kahoy.
Yan, gatong man to, dako to ni Pilipin, yung gulong-gulong ng bugos.
Daw, dagko na inyo baboy, be.
Guys, ay lumagay kami dito ng electric motor dito sa kuweba na to kasi dumaan dito yung tubig. Dito dadaan. Yan, oh. Diba, mayroong hose. Yan. Oh. Yan po. So, naglagay kami dito ng, ano, electric motor. So, ayan, oh. Yan. Ako lang lumagay kasi wala tayong cameraman. So, ako lang nag-assemble, guys. Perfect naman, guys. Yan. Yan ang makina. So, ito yung the hose papunta doon sa itaas. Yan. Yan, oh. Papunta dyan doon sa itaas. Kasi wala tayong mag-video kaninang ano, paglagay. So, ngayon lang. Yan, oh. Puro dito, ano, maraming kape. Ano, kape. Yan. Doon ang, ano, kuweba na may linalabasan ng water or tubig. Yan. Yan ang CR. Kasi may alaga ng baboy ang kaibigan ko dito, guys. Ako din gumawa. Yan. Ayun ang hose, guys, oh. Ayan. Papunta dito, guys. Mayroon ding rambutan. Ayan, oh, lumiligo yung mga anakers. Ayan, oh, sa taas. Ayan. Nagliligo-ligo. Ayan. So, ito yung may-ari ng baboy, guys. Ayan, oh. Maganda.
Ako duman, ako duman. Ayan. Ako na nga may-ari, may-ari, ha?
Ayan, oh. Yan ang may alaga. Kasi nahirapan sila mag-igib doon sa malayo. So, nilagyan ng electric motor. Oh, ayan. Ayan. Kaligo na sila. Naliligo. Naliligo na sila. Yan. Yung wire. At itong wire, kulay white. Yan.
So, ang ginagawa ko guys ay ito. Off on. Yan o. Ito, yan ang switch. Yan. Yan o. Yan, nakasaksak na yan. Yan. Nag-ano sila guys, nagbayo-bayo ng saging.
Maglupak tayo guys.
Maglupak-lupak.
Saka magkatay tayo ng manok na native dito sa bundok.
<laughs>
Ito ang pinakamasarap dito guys.
Ito yung ulam namin.
Bukid ka.
Yan o. Oh, yan. Chicken. Oh, chicken.
Nilupak na barbecue.
Maglupak tayo ng
saging. Yan o.
Dala pa yan, dala pa. Ito ang pinaka, ano guys, kasi hindi na nabalatan yung niyog. Diretso na to guys kasi bukayoon pa kasi to guys. Okay kayo.
Okay kayo. <laughs> Oh, ito, saging. Ito yung sobra na wire guys. <laughs> Sobrang dami.
Sobrang dami. Mali ang pag-analyze guys.
<laughs> Yan, so hanggang dito na lang guys. So bye bye.